Ito ang dagat.
Wow, dagat! Wow, dagat!
Ito ang langit. Wow, langit! Ito ang ilog. Wow, ilog!
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Yun ay langit. Wow, langit! Ito ay motor. Wow, motor!
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Ah, dagat ba yan? Yan pala ang dagat. Wow! May dagat pala ang Earth. Dagat? May unggoy ba dyan? Tama ba yung tanong ko? May unggoy ba dyan? Parang
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Ito yung basketball court. Wow, basketball court. Ito yung playground. Wow, playground. Ito yung tindahan. Wow, tindahan.
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Ito ay sapatos. Wow, sapatos. Ito ay sasakyan. Wow, sasakyan.
Ito ang baka. Wow, baka. Ito ay niyog. Wow, niyog.
Ito ay kama. Wow, kama.
Ito naman ay tubig. Wow, tubig.
Ito ang isda. Wow, isda.
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Ito ang ceiling fan. Wow, ceiling fan. Ito ay salamin. Wow, salamin.
Ito ang dagat.
Wow, dagat!
Diyos ko naman, Kiko. <laughs> Nakakatawa ka talaga. Sino bang hindi nakakaalam kung ano yung dagat? Eh, maski nga bata, eh, alam yan kung ano yung itsura ng dagat. My gosh! Sino ba yung campaign manager mo? Paki-fire mo na nga at wala naman talaga maibigay na magandang idea para sa iyong campaign material. Eh kaya talagang mababash at mababash ka kasi yung klase ng campaign mo, walang kakwenta-kwenta.
Ito ang dagat.
Wow, dagat.
Ito ang niyog. Wow, niyog. Ito ang dahon. Wow, dahon.
Zana ono ono ne ato na kan kata bita ono akana bekwa. Chaba! Iyo kate aishino kwa ita angoyo ko chaba bi in agwa kuin.